thirty-four kilometers mula Ortigas Center hanggang Morong Rizal. Minsan naisip ko kung ako kaya ang nasa kalagayan ng mga pasaherong ito.
So nakikita nyo yung traffic na yan hanggang sa makasampa tayo ng tulay ng Life Homes. Kailangan sabayan mo na lang itong mga singit-singit na to. <laughs>
Kaya ngayong araw matutunghayan niyo kung gaano kadalas at paano maubos ang oras natin sa mga ganitong sitwasyon.
Alas singko na guys, dapat uh, makababa tayo ng elevator sa ground floor para hindi tayo abutan ng peak hours dito atong maraming umuwi pag five. Solo pa natin ang elevator.
Halos wala kaming nakasabay ngayon dito sa elevator, kaya mas maaga akong nakababa dito sa ground floor papunta ng parking area.
Mula rito sa Ortigas guys, uh, thirty-six or thirty-two to thirty-six kilometers ang layo. So minsan yung biyahe natin umabot na one and a half hour. So ganun kalayo. So guys, naglalakad pa lang tayo. Kitang-kita na natin kung gaano katindi yung traffic. So expect natin na mahigit isang oras yung biyahe natin pa uwi. Approaching tayo sa kung saan tayo nagpa-park dito sa gilid ng Stock Exchange. Narito tayo sa parking ngayon. Ito yung motor natin guys. Oh. Sana wag masyadong matraffic no pag pauwi. Daan natin papunta tayo ng Binangonan, through Angono, tapos dire-diretso hanggang Morong. Yan minsan yung dahilan kung bakit nagtatagal yung biyahe natin. Isipin mo, uh, more than thirty kilometers lang ang distansya or layo ng Morong Rizal sa Ortigas Center. So kapag walang traffic, minsan nagagawa ko ng forty-five minutes yung biyahe. So pag ganito, minsan umaabot ng isang oras mahigit, or minsan nga sa kalahating oras. Depende yan sa traffic. C five corner Lanuza Street guys. Uh, ito yung madalas na dinadaanan natin pag uuwi tayo ng Morong. So actually, ito talaga ang pinaka the best way. Kasi dumadaan ako minsan ng Julia Vargas, tagos ng C five. Kaya lang sobrang traffic din doon, marami ka ring madadaan ng stoplight. Yan, grabe oh.
Pero mas pinili ko pa rin dumaan dito guys kasi moving. Kapag nag-rainforest tayo, talaga masasabi natin sobrang sikip doon. Dito sobrang sikip din, kaya lang umaandar, umuusad siya. Hindi gaya pag nag-floodway tayo, tumutukod. Ito kahit pa paano, kahit usad pagong, eh kumikilos yung traffic guys. Tingnan mo. Tsaka nakamotor ka naman eh. So, kailangan sabayan mo na lang itong mga singit-singit na to. <laughs>
Habang nagdadrive ako ay napaisip ako kung ako kaya ang nasa sitwasyon ng pasahero ng mga jeep na ito.
Alright guys, time check. It's five thirty p m Alas singko tayo umalis ng Ortigas. So nakakalahating oras na tayo bumiyahe, but we are still here in <laughs> Pasig, no? Approaching tayo sa S M Ortigas dito. Uh, malapit na rin to sa boundary ng Cainta guys. So talagang sobrang traffic. So update ko na lang rin kayo, no? Uh, napansin ko parang medyo lumakas sa ahonan yung motor natin kasi nagpalit tayo ng center spring na one thousand R P M. Tsaka nagpalit din tayo ng clutch spring pero stock lang. So di ko alam kung eight hundred R P M ang stock kasi medyo malambot na yung luma natin, no? Ah, eto medyo ay, nakakadalawang bar pa lang ang bawas ng gasolina natin. Parang di ko alam kung <laughs> tumipid ba sa gas. Pero yung arangkada niya okay pa rin. Tapos uh, na-testing ko kanina sa ano, parang hirap siya umabot ng uh, eighty, no. Di ko alam kung so kung dala na ng kalumaan tong motor natin kaya ganoon na lang yung performance niya. So guys, kapag ganitong traffic, kahit alam kong mabagal ang takbo rito sa gilid, so tinatyaga ko pa rin dito sa may gitna, no? Kasi ayokong maabutan dyan ng traffic doon sa may gilid, sa may tabi ng sidewalk. Uh, labasan ng estudyante sa may S T I. Ayan, no? At least dito gumagalaw kapag maluwag yung pagitan ng mga kotse, makakasingit ka. Kaya lang, syempre, mag-iingat ka, no? Kasi minsan may mga mabilis mabad trip na driver. Minsan talagang gigipitin ka, hindi ka pagbibigyan. So ayan, yung mga tumatawid na kabataan, dapat mag-iingat ka rin dyan.
So guys, uh, nakalagpas na tayo ng Tikling at nandito na tayo sa highway ng Taytay. At papunta tayo ng S M Taytay. So dito medyo maluwag pa, no? Pinili kong mag Ortigas Avenue kasi ayoko talagang ma-stuck dun sa may rainforest palusot ng floodway guys. Talagang congested yon para pag sinabayan pa ng mga truck. So ngayon ito, malapit na tayo sa Club Manila East. Narito na tayo sa Baytown, Angono. So approaching na tayo rito sa ano, sa highway nila. Ah, saktong alas sais nakarating tayo rito guys. Sobrang traffic yung mga dinaanan natin. Tapos may dadaanan tayo saglit dyan. Bibili tayo ng pagkain ng aso natin. So malapit na tayo sa binagbibilang ko ng pagkain ng aso namin guys. Bibili lang tayo ng kaunti kasi nag-iisa na siya eh. Di tulad dati, marami akong Shih Tzu ngayon. Isang piraso na lang si Choco. Wala tayong pera. Hmm, naamoy ko yung ano, amoy inihaw, no? Nakakagutom. Boss, top breed puppy, kalahati lang. So guys, naalala nyo yung nakaraang bagyo, no? Uh, nakita natin sa mga post, maraming bangus na tinitinda rito sa may Binangonan. So try nating dumaan, baka may mura pang bangus, no? <laughs> Sarap yun, inihaw. Tsaka wala nang masyadong lasa ang bangus ngayon. Ilang linggo na rin ako hindi dumadaan dito sa Binangonan guys. Sana okay na yung ginagawang daan dito, no? Sa may darangan. Paglagpas ng pantok. Ah, grabe yung haba ng ano, ng traffic. Ayan. So malalaman mo kapag nasa Binangonan ka na kapag ganito na. Hanggang seven eleven yan. one sixty-five to, no? Ah, pa padaing. Kaya, hindi, wag na. Ah, ako na ang puputol.
one sixty-five daw.
Boss, bangos malaki, tilapia.
Ang daming ano. Kapag ganyang tilapia ate, magkano kilo niyan?
sixty lang, boss.
So guys, uh, dumaan na tayo rin sa Binangonan, no. Bumili na tayo ng isda. Kaya medyo mura na yan eh. Malaki yung nabili natin, na uh, padaing, tapos pang-ihaw. So guys, makakatipid na tayo dun sa ulam na binili natin, dalawang pirasong bangos for only one hundred sixty-five pesos. Kapag sa palengke natin nabili yan, uh, medyo may kamahalan pa. Medyo mahal pa nga yan. Dati kapag nagbabagyo, umabot lang ng eighty or seventy kilo eh. Ngayon, medyo mahal. So time check muna, it's already six thirty P M guys. Nakaka isa't kalahating oras na tayo <laughs> bumabiyahe. Sa bagay, kasama na dyan yung mga banjing natin, yung pagbili ng dog food, tsaka yung bangos, di ba? So it's a part of our journey every day. <laughs> Uh, so guys, andito na tayo sa Morong Rizal at maraming maraming salamat sa lahat ng sumama sa akin sa biyahe na to. So hihinto na tayo rito at magpakarga ng gasolina. So hanggang sa muli sa pag-upload natin, sana supportan nyo pa rin ako. So don't forget to subscribe, like and share. Ezkorea MOTOVLOG po, ang inyo pong lingkod.